Inamin ni Colonel Bosita na siya ay nasibak sa pwesto noon sa Cavite dahil sa hindi pagsunod sa kanyang officer. Dahil ayon sa kanya dapat bigyan ng second chance ang mga akusado. Narito ng kanyang pahayag.
Ako sa Cavite, yung nasa watch list na twenty, actually twenty-one yun, Mister Chair, peacefully napasuko ko, napasurrender ko yung twenty. And because of that, nasibak ako sa pwesto. Hindi daw ako marunong sumunod sa guidance. Hindi ako marunong sumunod, Mister Chair, kasi nga, sabi ko doon sa senior officers, officer, mali yun eh. Yung isang suspect, isasacrifice mo yung buhay, pwede naman bigyan ng second chance. Kaya nasibak ako sa Cavite.